Yo mga Katagalog, nandito tayo sa Buhay na Sapa, isa sa top teams ng Kaloy Bolilla Cup. Magandang bakbakan to. Toyota Tamaraw versus Black Nazarene. Ah, labanan nito ni Nakalingasan at si Idol Aguila. Laban ng Scottie Thompson ng Toyota Tamaraw na si Bagunas. Good luck both teams. Ayos din. Yo mga Katagalog, kasama natin ang isa sa mahusay na point guard dito, ang laging M V P na si Idol Aguila. Idol, anong preparation nyo sa ngayon championship na ito? Kalaban nyo, Scottie Thompson na si Bagunas.
Ah, preparation lang namin, ah, sipag lang ah, at walang pakumpiyansa. Ah, pare-parehas lang tumitira at sa higit sa lahat, ah, tiwala sa sarili, sa tiwala sa kakampi. At sa, siyempre, tiwala din sa Panginoon lang. Bigay lang natin lahat ng ano, bigay lang lahat, lahat ng makakaya natin sa game lang.
Idol, maraming salamat. Good luck. Idol, ayos din.
Ayos din.
Nako, nawala pa ata ng power. Naputulan pa ata. Hindi na ata tuloy. Tagalog. Oh, galas. Yo mga Katagalog, talagang may haba din ang ating i-interviewin si Jello Kalingasan, Idol. Anong preparation nyo sa larong to? And tanong na rin natin ang height mo. Then kung saan ka ngayong school na naglalaro, Idol.
Ah, ako si Jolo, ah, sa nag-aaral ako ngayon sa Emilio Aguinaldo Colleges. Yung paghahanda namin, ano, tulog lang.
Yo.
Tulog lang kami ng maaga, yun lang.
Anong height mo, Idol? Anong height mo?
Height ko, six seven ako ngayon.
Ah, good luck, Idol. Good luck sa basketball career mo. Ayos din. Yo mga idol, kasama natin ang Scottie Thompson dito sa Buhay na Sapa. Grabe tumalon to mga idol. Nakakasama natin to sa paglalaro. Idol, anong preparation nyo sa championship game na ito? Medyo malaking kalaban nyo, six seven at si Idol Aguila na napakatibay. Ano masasabi mo?
Ang pang, ang pang foundation ko din ay ano, tulog lang, kumpletong tulog.
Tagalog! Good luck, Idol! Thank you, thank you. Yan ang idol. Aray, ang Dennis Rodman ng Buhay na Sapa mga idol. Yan. Yan mga idol, player din to sa school nila.
Yan, si Masalunga. Are, may haba din mga idol. Ay, talaga. Malaking tao. Yun na! Hinagis na ang patuka sa manok. Ay, talagang mahaba din para si Wembanyama. Ay, natapon naman agad ang sabaw eh. Yo mga idol, i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. At huwag kakalimutan i-share para ayos din. Ay, ito. Yung Malay Scottie Thompson, bumira. Not this time. Nakuha ni Aguila. Napakagandang pasa. Saktong-sakto eh. Parang engineer magdadala eh. Talagang sukat na sukat. Yan ha. Bagunas with the ball now. Abay, dalawang lumalapit. Oh, nakuha ni twenty-seven. Nagmamadagaos. Iniwan kay Bagunas. Pumik. Abay, ang tawag down reverse psychology. Ay, anong hirap ng dinagaos ng Malay Scottie Thompson. Aray mga idol, yan na, nadali na naman ni mahabang tao. Nakuha ni Dennis Rodman ng San Juan Batangas. Grabe naman yun, napakalalim ng dinagaos. Ito na, nagmamadagos na naman. Okay, Wembanyama. Okay, eh, sige, idagos mo na. Yaw, nakadali na naman si Tanggol sa ilalim. Talagang masurbol eh. Iyan na, rigor! Nagmamadagaos. Anong bilis din kalami bibi, bibili ng manok sa kanto eh? Anong gilas din naman? Mahusay din pumasa. Aw, aray, dadagos na naman. Ah, live kalami kwites. Anong bibilis? Ah, ganda rin naman ng pasahan. Kalami magkatabi matulog eh. Santok. Okay, nakuha ni Wemban Haba. Abay, sala pa eh. Tutukan na eh ang pangalawang tira. Ay, kita mo nga, laki din ng hakdaw. Ay, anong size kaya ng panar eh? Iyan na, abay, baon sa pansita na sinasabi. Ito na, ito ang tinatawag na Tagalog shot. Abay, lumundag pa eh. Ay baka kisingin. Ito na, mga idol, aray, labanan nito ng Black Nazarene. Yan, ah, kumaldag na naman. Talagang matibay din nga ang body eh. Ito na, Bagunas, lumipad. Ay, bastusan na dito sa San Juan, Batangas. Labanan ng Black Nazarene at Toyota Tamaraw. Grabe ang bakbakan to. Dito mga idol sa first quarter. Itong si Diluna, ang mala Dennis Rodman, ang nagdadali dito mga idol. Dito sa kabila naman, halos uh, lahat ng player dito sa Toyota Tamaraw gawa ng magandang pagdidistribute dito ng bola eh. Yan, nagkaagawan na naman. Natapon na naman ang sabaw. Lubsak na naman. Napakaraming tao sa buhay na sapa. Nadalay ni Mister Mainman, Aguila. Takbong mayaman din naman. Abe, are. Ay, may day na sana. Isang buwan eh. Papalitan na lang ng sounds. Iba-iba. Ay, kita nyo gare. Ay, talagang mahaba versus maliliit are. Medyo underdog din eh. Yan na. May day na naman. One week my day. Not counted. Ay, are. Ay.
Mag-t-shirt pa ga kung walang ka-shooting-shooting. Ay, takbong mayaman. Yan na, hiyawan na mga Ogalats. Ito, Agila pumukol. Parang si Stephen Curry-Curry eh. Ah, ay, yun na, maganda na naman. Din eh, halos siguro ang pinuntos na nun din eh. Sa first quarter at second quarter, naglalaro na sa twelve to eighteen mga idol. Grabe naman yon. Ito na. Okay, Agila, dribbling the ball. Pinasa kay Masalunga. Abay! Ah, ay, talagang ang dinagos mong yaw, napaka-traffic, takbong mayaman din naman. Ay, kita nyo ganyan, napakagandang pasa, parang si Trey Young pumasa eh. Dito mga idol, uh, first quarter, dikdikan ng laban, di kita. Second quarter, medyo nakalagwa dito ang Black Nazarene. Parang pagkakaalam ko dito ay plus eight, plus ten dito ang, ang Toyota Tamaraw, kung di ako nagkakamali. Base na pagtanong-tanong natin sa labas, ay mahaba din nga naman na rin. Ay, kala mo si Dwight Howard magagalaw eh. Takbong mayaman din na naman. Yaw, nadali na naman. Nakarami din puntos are. Yan, thirty-five twenty-seven, lamang ang kulay blue ang Black Nazarene. Okay, magandang paikot ng bola ah, para si Kuan, para si Klay Thompson din. Yan na, Bagunas with the ball now. Ah, nagparahin na yun, kagandang pasa kay numero twelve eh. Talagang quality. Yan, ah, dalawang superstar. Arep six seven, player ng E A C. Kakampi ni Kyle Ochavo ata, parang dun nga ata yun. Yan na, Bagunas. Oh, napakagandang butata naman doon mula kay Wen Banhaba. Grabe naman yon. Ah, ay, napakaswabe ng idadagos na rin pag ari sinala mo pa. Ewan ko na. Sino kaya mga nakakash out din ng mga idol yan ah? Ay talagang nagkalingkisa na. Iba na rin nga mahaba eh. Ah, idol, kung ari inabaw, ay talagang ah, ay guhab na naman ang bola sa malaking taong ngayon yan. Pilit tumahabol dito mga idol ng Toyota Tamaraw. Hinapo na, napagod na, ika nga, ayan na. Ah, ang double dozer, ah, pinander, konek-konek. Grabe naman ang dinagos ni Mister Aguila down. Nakuha na naman ni Masalunga. Wala na makabaut. Iba pa rin talaga pag nakakatulog sa tanghali eh. Di ni mga idol, ay, dalawa na nabantayan. Ito tinatawag na Tagalog shot. Ay, lagpas, may bonus. Ay, salimpara na naman ang bola din kay Kalingasan na rin. Talagang mahaba. Magandang magkiskisa na rin si Kalingasan at si Iso ng kalit-kalit ay parehas mahaba. Yan na, ay, oh. Oo, mahaba din naman yan. Pilit tumahabol dito. Ay, talagang sinala pa ni Ogal at siya. Talagang klaseng hapuna, pagod na ata. Yan na, Agila. Ah, ay, patuloy na nagpapalamang dito at hahabulan na ito mga idol ng score. At kung ilan ang mga plus-plus. Yan, sixty-seven fifty-seven. Dito nagtapos mga idol. Dito nakuha ng Black Nazarene ang panalo. Congratulations sa inyo. Napakagandang laban. Ayos din.